Ayan mga kaibigan, may bumili na naman ng Red Horse kahit mahal. Dito tayo sa pintuan kasi may nag-GCash, no? May GCash transaction doon, no? Sa kabila. Pila mo Red Horse, dong? Ayan, one forty-five na ni ha. Mahal na. Yan, so kahit mahal kaibigan, bumibili rin ang ating suki. Thank you so much. Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone. Talagang good ang morning ni Ate J B, no? Nakita niyo naman nakasmile tayo. Kasi naman yesterday kaibigan, napakalaki po ng aming benta or sales. Ang lakas ng aming bintahan kahapon kaibigan. At dahil po ito <laughs> sa isang produkto, yung ating mga alak or beer products. At dahil rin po ito sa aking mga kakumpetensya, kaya lalo pong lumakas ang bintahan namin nowadays ng mga beer products. So kaibigan, nakita niyo naman siguro yung aking previous video. Uh, nag-update po tayo sa mga alak. So first week of uh, June, dear friends, nagkaubusan po ng mga beer products yung San Miguel tsaka Red Horse dito sa Cebu. Kasi sabi nila, nasira daw yung bottling plant. Kaya halos lahat ng mga suppliers naubusan rin ng mga stocks ng beer products. So tayo, muntik nang mawala ng stocks. Ayan. So dear friends, uh, nag-research po ako, no, nagtanong ako at may nalaman ako na dalawang suppliers that time. Pero ang mahal ng kanilang beer products from six hundred forty noon, noong May, uh, six hundred forty isang case. Now kaibigan, nagiging seven hundred fifty pesos isang case. Bali one hundred ten pesos po ang itinaas. Nagtanong ako kung bakit. Ang sabi ng mga suppliers, kasi po wala nang ang stocks dito sa Cebu, doon sila bumili sa Negros. Kasi no, ma malapit lang po ang Negros sa Cebu. Kaya naman nagtaas kasi ang mahal daw ng pamasahe sa barko, no, merong shipping fee. So kaya tinaasan rin nila. Kaya that time, kung naalala nyo, gumawa talaga ako ng video. Tapos, I was really confused that time, kaibigan. Kaya nagtanong ako sa inyo, kung kayo, kung kayo kami, <laughs> anong gagawin nyo, no? Bibili ba kayo sa mahal na presyo ng mga alak? Ang sabi kasi ni supplier, kaibigan, ng dalawang suppliers, uh, sa July daw, magiging okay na yung planta. Ma-repair na sa July. Naisip ko, maghintay ba ako sa July or bibili na lang ako kahit mahal? Kaya nagtanong ako sa, ng, uh, sa inyong mga opinion at marami ako nabasa mga comments. Thank you so much sa mga nag-comment, no? May mga ilan tayong uh, kaibigan na nagsabi, huwag muna kayong bumili ng mahal, Ate J B. Hintayin nyo na lang po na maayos yung planta.
ng beer. Baka pag maayos na, tapos marami pa kayong stocks dyan, ay paano na, no? Kasi pag naayos na kaibigan, babalik sa dati yung presyo. Meron din nagsabi na kahit mahal, Ate J B, bumili pa rin kayo kasi baka may maghanap at wala kayong stocks. Sinunod ko yung pangalawang uh, advice, kaibigan, no? Pangalawang advice sa ating mga kaibigan. Bumili po ako ng kaunti. At uh, nung una, four cases lang kasi nga mahal. Hindi dinagdagan ko ng six cases. Ito yung pagkakamali ng mga kakumpetensya ko. Sa dinami-dami ng mga sari-sari store dito, dalawa lang po kami ang uh, bumili kahit mahal. Yung isa, pinsan ng mama ko, their friends. Bumili siya pero kaunti lang. Kasi mahal talaga, malaki yung puhunan, their friends. At hindi ako nagkamali. And thank you so much sa mga nag-advise, no? Thank you so much. Kahit mahal po, bumili pa rin yung aking mga customers. Of course! Lahat, halos lahat sila nagreklamo. Sabi, Ate J B, ang mahal naman. From one hundred twenty-five, kasi noon, isang uh, bote, one hundred twenty-five lang, isang litro ng Red Horse at saka beer. Pero ngayon, ginawa kong one hundred forty-five. Nagdagdag ako ng twenty pesos uh, bawat peraso, no? Bawat bottle ng Red Horse na Jumbo at saka San Miguel beer, one liter. So from one hundred twenty-five, ginawa kong one hundred forty-five. Nagreklamo sila. <laughs> Sabi, mahal daw. Pero kaibigan, may isa, no, dalawa. Sabi nila, mas mahal daw sa seven eleven, one hundred eighty pesos. Kaya, kahit mahal ako, one hundred forty-five, bumili pa rin sila. Kaysa naman sa seven eleven na one hundred eighty. Kaysa naman sa ibang tindahan dito na walang stocks. O, di ba? Ayan, buti na lang bumili ako. Pero kaunti lang. Ngayon, malapit na ngang maubos, no? So, maraming tal- salamat talaga sa mga nag-comment, sa mga nag-advise sa akin na bumili lang kahit kaunti. Ayun, hindi ito ginawa ng aking mga kompetensya, kaya yung mga suki nila pumunta sa tindahan ko kahapon. Ngayon, ipapakita ko na po sa inyo ang nangyari kahapon na kung bakit ko nasabi na dahil sa aking mga kakompetensya, malakas talaga, lalong lumakas ang bintahan sa aming sarisaristore. Ayan mga kaibigan, may bumili na naman ng Red Horse kahit mahal. Dito tayo sa pintuan kasi may nag-GCash, no? May GCash transaction doon, no? Sa kabila. Pila mo Red Horse, dong? Ayan, one forty-five na ni ha. Mahal na. Yan, so kahit mahal kaibigan, bumibili rin ang ating suki. So kukuha na tayo kaibigan. Isa lang ang bibili ng ating suki na bata, no? Siguro ay yung papa niya ang iinom. Malayo nga po pala ang bahay ng bata kaibigan, no? So maraming mga tindahan doon sa malapit sa kanilang bahay. Pero dito siya bumili kasi wala pong stocks <laughs> doon. Hindi bumili yung aking mga kompetensya. May tiputi.
Tulo. Yan, so kaibigan, isang Red Horse at Mighty Puti, tatlo. Tiba-tiba na naman si Ate J B. Thank you so much. So mga kaibigan, ipapakita ko po sa inyo yung ating update sa ating mga beer products, no? Ayan, dahil po sa ginawa ng aking mga kakumpetensya, lalo pong lumakas yung aking bintahan. Tiba-tiba si Ate J B. So, dear friends, halos maubos yung aking Red Horse na small. Ay, hindi pala halos maubos-ubos. <laughs> Ubos talaga, pero meron pa po dito sa aming refrigerator. Ayan, meron pa tayong maliliit na Red Horse. Ayan, five hundred, no? Pero kaunti na lang po. At yung ating malalaki na Red Horse, check natin ha. Ayan, hindi ko pa na-check kung meron pa ba dito kasi yung nagbantay kanina yung anak po natin. Amin. So, ayan. So, meron pa po tayong kaunti, no, na natira sa Red Horse. Meron pa rin po sa ilalim niyan. So, mga kaibigan, ito na po ang sinasabi ko na kahit nagmahal, nagtaas ang presyo nito, kasi uh, sa May, kaibigan, ito po ay six hundred forty pesos isang case. six hundred forty lang po. Ngayong June, dahil nga nasira yung bottling plant ng beer, Red Horse saka beer San Miguel, nasira ang kanilang bottling plant, ang six hundred forty naging seven hundred fifty. Ayan, so tumaas ng one hundred ten pesos. Pero nag-order pa rin po ako sa aking supplier. Masaya nga ako, no, na kahit nagmahal, at least may supply pa rin. Ayan. So dito kaibigan, nilagyan ko ito ng Red Horse kanina. Pero ngayon kinuha ko na kasi uh, naubusan ako ng malamig na Coca-Cola. Kaya yung Coke muna nilagay ko sa freezer. Dito sa place namin kaibigan, marami po akong kakumpetensya. Doon, uh, dal, uh, isa, isa lang po ang nagtitinda doon. Doon na side, uh, isa rin. Pero doon kaibigan, siguro tatlo or apat ang nagtitinda ng beer, beer products. Pero hindi po sila uh, nagpa-deliver. Isa lang po yung anak tita ko nagpa-deliver ng kaunti. Kasi nga, mahal. Mahal talaga kaibigan. Biruin mo from six hundred forty, naging seven hundred fifty. Tumaas ng one hundred ten pesos bawat case. Kaya yung aking mga kakumpetensya, maliban sa auntie ko isa, hindi talaga sila nag-order. Sabi nila, hintayin nila na bumalik sa dati ang presyo. Ayan, kasi nga, sabi ng uh, supplier, ng ibang supplier, babalik daw sa presyo pag na, naayos na po ang bottling plant. Yung, may narinig ako, may nagsabi sa July. Hindi ako makapaghintay ng July, kaibigan, kasi yung mga customers ko, alam ko, Hindi rin sila makapaghintay ng July. Kaya kahit nagmahal ay bumili pa rin po ako. Ito nga palang Red Horse kaibigan, ang binta ko po noon nito ay one hundred twenty-five pesos isang litro. Kasi nga six hundred forty lang ang case. Ngayon na tumaas na, from six hundred forty naging seven hundred fifty na ang, lit, ang one case ng Red Horse litro. Ang binta ko from one hundred twenty-five noon, ginawa ko ng one hundred forty-five pesos. one hundred forty-five na. So nagtaas ako ng twenty pesos bawat Red Horse na malaki. At itong si maliit kaibigan, ang binta ko noon nito, dear friend, ay, papakita ko po sa inyo. sixty-five lang po ang binta ko noon nito. sixty nga, nung una sixty, ginawa kong sixty-five, then seventy. Ngayon, mahal na talaga kaibigan, ginawa kong seventy-five ang isa. From sixty, naging seventy-five. Tumaas ng fifteen pesos. Pero, kahit tumaas kaibigan, nakita nyo naman, ubos pa rin dito. <laughs> Yun talaga nahalata ko sa mga customers, mga suki ko kaibigan. Kahit pa magtaas ang presyo ng beer, magrereklamo sila, oo. Narinig ko ang mga reklamo nila, pero after magreklamo ay bumibili pa rin. Kaya tumaas talaga ang bintahan, ang binta ko. Lumakas ang bintahan ni Ate J B sa mga beer products. And this is thanks to my kakumpetensya kasi ang iba sa kanila ay hindi nagtinda kasi nga nagtaas ang presyo. Ayan mga kaibigan, aside from beer, Red Horse at saka San Miguel, kahit nagtaas na yung ating hard liquor, ayan, meron pa rin pong uh, naghanap, merong bumibili. Nagmahal na rin ito kaibigan. Before ang binta ko ay one fifty, ngayon ay one sixty. Pero kahit mahal ay bumili pa rin yung ating suki. <laughs> Walang mahal-mahal sa kanila kaibigan. Ay, sorry nga pala, ang ingay kaibigan, umuulan po kasi. Kanara dong?
May tiputi te duha, usa ka Winston.
Ayan, so one sixty kaibigan. May tiputi duha. Usa ka Winston.
five hundred. five hundred.
Bigyan na muna natin.
B R B ha.
So, ang kanya binili po ay, okay, una ko. Ayan, may kinalkyo pa si Francis, no?
Polo ninety no.
Mm. six oh five. So, ang binili ng ating suki ay uh, one sixty na Emperador, dalawang Mighty, usa ka Winston dong?
Wow.
Usa ka Winston, tsaka dalawang ganito, yung ganito po, na Natag City, so fourteen. two hundred two dong.
Dos.
Oh, dos ang kulang. Dara dong ha. Ayan, two hundred two lahat kaibigan. Emperador, biscuit at saka sigarilyo. Salamat.
Tingnan nyo yung sinabi ko, dear friends. Walang mahal-mahal sa ating mga suki. Kahit mahal, bumibili pa rin po sila. Kaya nag-decide talaga ko, kaibigan, na magtinda ng beer at saka Red Horse kasi alam ko bibili pa rin po yung ating mga suki, no? Kasi nga, yun ang love nila. Love nilang uminom, lalo na pang-relax galing sa trabaho, di ba? So thank you so much, God, at naisipan ko talaga na mag-order sa aking supplier ng Red Horse at beer kahit mahal. Tiba-tiba tayo. O, yun na nga lang, malaki pang puhunan. Pero okay lang. Kumikita pa rin naman po tayo, no? So thank you so much, God.